Yon! Welcome back mga kahabi sa aking YouTube channel. So, meron akong bluegrass na may clamp fins. So, tatryan kong gamutin. So, sana magamot ko. Yung gagamitin kong panggamot sa kanya is yung uh, Magic Blues ni Doc Jaime. So, sana magamot ko gamit ito. So, tara, samahan niyo ako. Okay? Okay.
Like a Hellcat. Zombie Apocalypse.
Galing sa mga grocery na uh, uh, mineral water. Yun, so ito na siya. So, nag-prepare na rin ako ng uh, hospital tank. So, advice ko lang guys, pag mayroon kayong ititreat na mga guppy na may sakit, mas okay yung mayroon kayong hospital tank. Although, pwede rin nyo lang, pwede nyo i-treat dun sa grooming tank nyo, kaso medyo malaki kasi siya. So, mas marami kayong malalagay na medicine. So, kung hospital tank, yung sukat ng hospital tank ko is, yan. So, yung sukat niyan is six by five by eight. So, konti lang yung malalagay ko na uh, Magic Blue. Okay, so sabi dito, uh, add ten milliliters of a formulated solution per liter of water. So, yung hospital tank ko is, yung laman niya is three liters. So, thirty milliliters yung ilalagay ko na Magic Blue. Okay, so, i-transfer ko, transfer ko muna yung isda ko dun sa uh, hospital tank. Okay, so acclimate ko muna.
Yun, so um, parang wala pang improvements. So update ko na naman kayo after uh, twenty-four hours again. So yung diet pala niya is uh, crumb, crumble lang. Uh, hindi ako nagpapakain ng live foods ng B B S. So crumble lang pinapakain ko. Okay? Okay.
Two hours later. One eternity later.
Yun, so um, update ulit after so forty-eight hours na. Simula nung nag-start tayo na i-cure yung uh, clamp fins na bluegrass ko. So pakita ko sa inyo yung improvement.
Niya. So update ko ulit kayo bukas after twenty-four hours ulit. So okay? Okay.
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One
Uh, prevention. So pwede mong ihalo rin sa tubig ng tank kahit uh, walang sakit, pwede mong gamitin yung Magic Blues for prevention. Okay, sabi dito, um, add ten milliliters of the reformulated solution for every fifteen liters of water.
A few moments later.
Okay, so tapos ko nang i-acclimate yung bluegrass ko. Um, lalagyan ko na ng Magic Blues for prevention. So yung um, tank
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Very effective ang Magic Blues. Um, sa mga gustong mag-try ng Magic Blues, uh, i-P M nyo lang si Doc Jaime. Uh, at sa yung mga malapit sa area ko, meron ako. <laughs> P M nyo lang ako. So yun. Um, about naman pala sa sizes ng or sa paano makukuha yung per liter ng tank, kung ilan laman, ilang liter yung laman ng yung tank nyo. Uh, browse nyo lang yung profile ni Doc Jaime. Meron siya doong tinuro kung paano nyo i-compute yung uh, laman na tubig ng tank nyo. So every uh, Magic Blues na binibili nyo, meron siya kasamang ganito. Ayan. So nandyan yung uh, nandyan yung indication, yung kung paano gagamitin. So nandyan yan. So hindi lang clamp fins yung kayang gamutin ng Magic Blues. Um, kaya rin niya yung gamutin yung fin rot. So pati um, dropsy, tsaka white spot, and yung iba pang sakit ng mga guppy natin, kayang gamutin ng uh, uh, Magic Blues. Um, kung sakaling hindi magamot guys yung mga guppy na may sakit, um, okay lang yan. Um, uh, sabi pa nga dito sa uh, brochure ng brochure ba tawag dito <laughs> ng Magic Blues is, we ain't God. Some fishes die for no reason, but at least we try. Um, so hindi nga pala to guys uh, paid promotion na <laughs> ng Magic Blues. So gumawa lang ako ng video para um, ipakita kung effective ba talaga yung Magic Blues. Magic Blues. So Doc Jaime, baka naman. <laughs> So wala namang duda guys, no? Effective talaga yung Magic Blues. So akalain nyo three days lang, uh, gumaling na yung clamp fins ng uh, guppy ko. So try nyo na guys. Uh, ulitin ko, uh, P M nyo or tama, P M nyo si Doc Jaime. Hanapin nyo lang, hanapin nyo lang yung profile niya, ay yung Facebook profile niya. Or yung mga malalapit sa akin, meron akong Magic Blues. Kung gusto niyo umorder, P M niyo lang ako. Okay? So, sana nagustuhan niyo yung uh, video na to guys. Uh, paki-like and paki-share. So, sa mga hindi pa subscriber, uh, please subscribe na kayo. So, tune in lang kayo. Meron akong announcement mamaya. Uh, okay. Yun. So, dahil uh, five hundred subscribers na tayo, may parapol ako. Um, one pair Y K C yung price. So, pag malayo ka or hindi kayang i-ship or outside Eastern Samar ka na, um, worth five hundred pesos na GCash yung bibigay ko sa'yo. Bigay mo lang sa akin yung GCash mo. Or kung wala kang GCash, gumawa ka lang ng GCash. So, pag malapit, yung Y K C yung ibibigay ko, sa inyo na yung shipping, shipping fee. So, yun. Ang gagawin nyo lang, uh, i-share nyo yung video na to sa Facebook, then i-screenshot nyo, and then isi-send nyo sa akin sa Facebook rin. So, yung link ng Facebook ko nandun sa baba sa description. So, yun lang. Yun lang gagawin nyo. Uh, screenshot, share yung, yung video na to sa Facebook, and then screenshot, send mo sa akin. And then dapat subscri- subscriber kita. Okay? Okay. So, yung raffle guys, gagawin ko sa next, isasali ko sa next video. Hindi ako magla-live. Um, isasali ko lang sa next video ko. So, siguro mga um, next Sunday. So, mga next Sunday ko i-upload yung um, raffle. Uh, tama yung video. So, yung last um, day ng pag-share tsaka para makasali is Saturday. Pwede pa, pwede pa, pwede ka pang makasali. So, Saturday ng hapon, pwede pa. So, yun. Okay, so yun lang. So, paki-like and paki-share, and sa mga hindi pa subscriber, uh, please subscribe na kayo. So, yun. Peace out!
They say you gotta go home, but you can't stay here.